Ayan, at kamusta na po ba itong mga nagagandahan ko mga subscribers? Ayan, at dito po sa lahat ng aking mga followers at mga viewers. Aba, ay digay parang nakikita ko rito sa aking screen, napakaganda nyo na. <laughs> O, di ba ba? At sana nga po at malayo kayo sa lahat ng uri ng kapahamakan at lalong ligtas dito sa mga politikong mga kawatan. Ayan po, at yan po ang tatalakayin natin mamaya. Pero bago po tayo mapunta dyan, ay ibabalita ko lamang po yung kaninang naganap na hostage taking dito po sa flyover sa EDSA. At yun nga po, at isa pong matanda yung hinostage. At yun nga, nung nagkakagulo na yung mga pulis, dapat daw kasi mayroon daw silang megaphone na gagamitin. At para maabot daw yung nasa taas ng EDSA flyover. Hindi raw kasi magkarinigan, kaya kailangan daw ang megaphone. Ay mayroon pong nag-volunteer na isang tao na ang sinasabi ay, "Sir, ayon po doon sa lagi kong naririnig doon sa Verana Live Studio TV, na kapag kakailangan daw po ninyo ng megaphone, ay kontakin nyo lamang po ito si Larry Gadon at saka ito si Mike Abe at tiyak po malalakas po ang mga megaphone niyan kasi ang lalaki po ng mga ilong ng mga yan." Ayun daw po ang sabi. So, dito ay nakikita natin yung ang lakas ng impluwensya ng katarantaduhan natin. <laughs> Eh, akalain mo yun na nakapag-suggest siya na dahil lang daw sa napapanood niya rito sa aking vlog na araw-araw, ay tumatak sa isip niya na talagang pwedeng gamitin itong ilong ni Mike Abe at saka ni Gadon na para gamitin megaphone. At yun, at ewan ko lang kung natuloy sila kanina na nahiram eh, na hindi ko na inintindi yung kanina. <laughs> Anyway. <laughs> At yan na nga po, mga kababayan. Kaya po tuloy-tuloy lang po yung ating pagdadaldal dito dahil ngayon po natin na na-discover, isa na naman nating na-discover na kung saan ay yung palang mga ayuda na pinamimigay nitong bugok na administration ito na sa halip na 5,000, 1,000 na lang po pala ang binibigay. Kinukupit na po nila yung 4,000. At doon naman po sa mga estudyante na 10,000 pala ang binibigay na ayuda dito sa mga estudyante nito, ay 1,000 lang man din daw po ang binibigay pala. So, kinupit na nila yung 9,000. Ganito kakawatan itong administration ito.
At ganito rin kabangag. Talagang nga eh, gagawa talaga sila ng gagawa ng pera. Kasi nga para matustusan yung mga bisyo nitong mga animal na ito. Kaya yun na nga po yung lagi ko sinasabi rito na sana ay magkandamatay na lang itong mga animal na ito. At kasi wala na talaga maaasahan ang ating mga kababayan. Kaya yun nga sinasabi ko, na kapag ka sinasabi ko nga ang tulungan nila, itong mga mahihirap nating kababayan, ang lagi nilang sagot ay may batas na raw po para dyan. Okay, tama naman po yung may batas naman talaga dyan. Nandiyan yung AX, nandyan na yung, tawag dito, yung ayuda. Diyan na yung DSWD na mamamahala sa mga ganyang ayuda. Talaga naman pong batas na yan. Ang problema nga po nito, ito, na-discover na naman natin at para po sa kaalaman ninyo, na grabe talagang magnakaw itong administration ito. At wala na siguro tayo idaldal dito, wala na siguro tayo dapat sabihin dito kundi mapiste na sana itong mga animal na mga kawatan na ito. At anyway, may araw din kayo. Sabi ko nga eh, wag lang magkataon na mapunta ako dyan sa position dyan. Dahil pag ako napunta dyan, unti-unti ko kayong tudasin mga putang na nyo. Lalo na yung mga magnanakaw kayo, ang hayop kayo. Nakalista na po yan. Nandito na po lahat sa listahan ko yung mga kawatan na yan. Ayaw ko na pong mag-mention dito. At pero nakalista na po yan dito. Titingnan na lang po natin kung ano yung ikot ng mundo or ikot ng orasan. Malay natin ay mapunta ako dyan, magkaroon ako ng access dyan sa mga animal na yan at para malasong ka na itong mga animal na ito. Nakakagigil. Imaginin mo, yan na-broadcast na. Di ba? Kung inyo pong napanood yung ibinulgar ni yung dating governor ng Davao del Norte. Di po ba? So, talaga palang totoo. Pero tingnan nyo, walang nakukulong sa mga animal na ito. Pero yung kung natatandaan nyo yung matanda na yung nagnakaw daw kuno ng mangga. Mangga ha? At yun naman daw ay tanim niya yung mangga na yon. Kaya lang, nasakop niyong ibang lupa na po yung nakasakop doon sa manggang itinanim niya. So dahil sa siguro, isip niya, ako naman ang nagtanim nito, kailangan lang makakuha ako kahit hindi na ako magpaalam. Hindi na nga nagpaalam at nakakuha yata ng isang kaing na mangga. Dahil marami naman pong bunga yung mangga na yon, ayun ikinulong.
Yung nagnakaw din ng manok, hanggang ngayon po nakakulong eh. Oh, nagnakaw ng manok. Pero itong mga putang inang itong mga milyon, milyon, bilyon, bilyon ang ninanakaw nitong mga animal ito, wala nakukulong. Paano nga makulong? Ay sila sila, sila sila ang nagsasabuatan itong mga animal na ito. Doon na nakakagigil. Dahil tulong na lang sa ating mga mahihirap na kababayan, kinukupit pa. Okay lang sana kung kalahati ang kinupit. Eh, kaso, halos lahat na kinupit na eh. Yung 10,000, 1,000 na lang ang mapupunta doon sa beneficiaries. Yung 5,000, 4,000 na lang ang, ay 1,000 na lang din ang mapupunta sa beneficiaries. Kanila yung napakalaking amount ng pera. Di ba ganyan din po yung binabatikos ko rin po rito yung mayor ng Iriga na kung saan ay grabe. Halos wala na po siyang inaibigay doon sa mga nasasakupan niya. Kinupit na ng buong pamilya niya. Pero hindi po nakulong yon. Inimbestigahan lang po yan dyan sa Kongreso. Pero nabaliwala na po yon. Di po ba? <clears throat> Kagaya nitong ko nito. Hanggang ngayon, hindi pa rin iniimbestigahan dito sa Senado itong si Risa Hontiveros na ito na naging controversial din ng PhilHealth ito. Tingnan talagang kwan. Talagang mga taong ito talagang hindi ko malaman kung ano yung pinaglalaban ng mga hayop na ito. At talagang kung tutuusin, sobra-sobra na yung mga kayamanan nitong mga animal to dahil lang sa pagnanakaw. Iba, hanggang ngayon, ayaw pa rin nilang tumigil sa kananakaw. O, di ba? So, ibig sabihin, talagang itong mga ito, sinasabi ko mga patay gutom ito eh. Mga kanyan, mga patay gutom lahat yan, mga yan. The more na nagnakaw ka ng pira ng taong bayan, the more na nagnakaw ka ng pira ng kaban ng bayan, patay gutom ka at hampas lupa ka kagaya nito si Gadon na ito. Oh. Matarantado talaga itong mga animal na ito. Wala, wala talagang matino sa mga animal na ito. Kaya yun doon ang lagi. Kaya hindi ko maiwasan minsan yung magsasalita dito ng halos magmura na ako, nakakapagmura na nga. Dahil nga po dito sa, yun nga po paulit-ulit ko rin po sinasabi na yung aking pong nadadaanan na naaabutan ng kaunting tulong, pero sa halip na matulungan sila ng pero parami pa rin ng parami.
Akala ko nga, stop na ako doon sa mga dating naabutan natin ng kaunting tulong. Pero parami pa rin po ng parami. Pero sasabihin ko dyan na tulungan nyo naman itong ating mga kababayan. Anong sagot nila? May batas na at mayroon nang humahawak dyan pagdating sa tulong sa ating mga kababayan. Pero yun nga po ang lumabas. Di po ba? Lumabas na ngayon na yung palang, sabi ko nga, yung palang ganong ayuda or ano mang ayuda yan, talaga palang kung maaari lang siguro, baka 100 na lang ang ibibigay sa mga beneficiaries eh. Talaga namang mga timawa, mga patay gutom ito, mga grabe. Hindi ko na alam kung ano pa ang pwede ko sabihin sa inyo, mga hayop kayo. Daig nyo pa ang ako ni. Mas maganda pa yung animal dahil yung animal may puso. Kayo, ultimong atay yata ninyo at sa kidney, wala na kayong laman loob na hayop kayo. Kaya ganyan na lang ang pag-uugali ninyo, wala na kayong wala na natirang konsensya sa inyo, mga animal kayo. Kaya talagang ito yung sinasabi kong talagang dapat lipulin eh. Kaya lang, talagang mahirap. Dahil unang-una, para laging may nakaharang eh. At kung pupuntahan mo, hindi ka naman makalapit dyan sa mga animal na yan. Dahil sabi ko nga rito, isang senador lang, 50 ang bodyguard. Tingnan niyo yung pinapasahod natin yung mga animal na yan. At saka kung ako lang ang kandyan, sabi ko nga, ano man maging posisyon ko dyan, basta may access lang ako. Kaya siguro mga kababayan, total malapit na ang 2025, eh, huwag nyo na ipagkait siguro sa akin yung inyong iboto. Iboto ninyo ako, either congressman dyan o senador man yan, bahala na po kung anong tatakbuhan natin. At para lang meron akong access dyan. Kaya nga po, yun po ang sinasabi ko rito na huwag nyo na pong ipagkait ang inyong subscribe dito sa Verana Live Studio TV para sa ganun ay makita ko kung ano ang idedesisyon ko. Kung tutuloy ba ako na pasukin ang politika sa pangsamantala or hindi na lang. Kasi kung ganito lang po yung subscribers natin kakaunti, ay hindi po tayo mananalo dyan. At kaya nga po sana ay mapalago natin hanggang next year itong ating, total meron pa naman isang taon tayo. At baka sakali na makita natin na kung po pwede nang ilaban or sa senador or congressman, ay titingnan po natin subscribers natin. At iko-correct ko lang po na hindi po ako, kwan, hindi po ako tatakbo para kung ano pa.
Pera ang hahangarin ko dyan. Kahit nga po sahod ko dyan o ano pa, wala akong tatanggapin dyan dahil sinasabi ko po, ayaw ko pong sayaran ng pera ng kademonyuhan itong palad ko. Kaya maging sasahurin ko dyan, hindi ko po kukunin yan. Yan ang pakatandaan ninyo sa akin. Pangalawa, allergy po ako makahawak ng pera. Kaya hindi po. At saka isa pa, madalas yung naririnig sa akin dyan, hindi ko kailanman papasukin ang politika. Dahil alam ko, puro kademonyuhan ang nandyan. Pero ang sa akin naman po rito, pasukin ko lang po yan. Sabi ko nga, isa lang, isang buwan lang. Manalo ako, may proklama ako, isang buwan lang or higit lang sa isang buwan. Ang maximum na lang dyan, 2 buwan lang. Isang buwan hanggang 2 buwan lang ako mag-stay dyan at magre-resign na rin ako. Meron lang po akong gagawin. Sabi ko nga po sa inyo, ayoko na pong ulit-ulitin dito kung anong gagawin ko dyan. Ang sa akin lang po rito, siyempre kung senador ako, kongresista ako, pwede po akong magpauli-uli sa kung saan ang mga opisina dyan nila. Oh, kunwari, dadalawin ko lang sila, siyempre, kasamahan ko sila, if ever. Pero hindi nila alam, lilipulin ko na sila. So, marami pong klaseng paglipol. Marami po ang paglilipol na hindi ka mahalata. Hindi mo naman na pwedeng barilin yan, malalaman ka, hindi po. At saka hindi ako gumagamit ng baril. Kaya kahit kailan na ito sabi ko nga eh, ayoko <laughs> sabihin yung position ng nandiyan sa Crame na pinatapos ko ng pag-aaral. Anumang oras, pwede ka ako makakuha ng lisensya. Pero hindi nga po, eh, hindi ko kailangan ng baril. Dahil meron na akong sariling kaalaman na para lumipol lang tao, hindi dahil sa baril. So, ayun na po, tuluyan na yatang tuluyan ng naglaho, baka patay na yung tumanggap ng hamon ko. Dahil hanggang ngayon tinatawagan ng aking abogado, wala na, hindi na talaga makontak. So hindi ko alam kung sinusubukan lang ba nila ako dati or ano pa, hindi ko alam. Pero sa akin lang sana ay tuloy pa rin at kung ano man ko, ako nga ang naghahamon dito ng patayan, hindi ba? So sino man ang tumanggap ng hamon ko, welcome po kayo. Kaya lang, ang gagawin po natin, kailangan natin magkaroon ng pustahan at para sa ganon ay meron akong matupad ko yung aking pangako dito sa aking mga subscribers at mga followers na kahit papaano ay mapaghati-hatian nila yung pirang galing sa akin na pinanalunan. So, yun po. Basta ang sa akin po rito, willing ako magpabarel. Pag hindi po ako tinabla ng barel, ibig sabihin, talo kayo or panalo ako. Ngayon, pagka tinablan naman ako, Patay ako, kaya nga po may kasunduan doon, may pipirmahan tayo, ano man ang mangyari sa akin, ay wala kayong pananagutan. Yun naman po ang ginagarantiya ko, na wala kayong pananagutan sa batas. So, ganun lamang po. Ganun lang po kasimple yun. Ngayon naman, dito naman sa isa tayong hamunan, halimbawa may yung mga kawatan ay tinanggap itong hamon ko na makikipagpatayan sa akin, di magpatayan tayo dyan para mabawasan yung mga dito, mga kawatan. Kahit ilang kayo, kahit isang batalyon kayo, humarap sa akin. Kasi alam ko, halos lahat na eh. So may mga isang batalyon, kaya yata kayo mga kawatan kayo. Okay lang. Sige, humarap kayo sabay-sabay sa akin. At gaano man kayo karami, ang isa pang ibibigay kong oras ay 10 segundo lang. Sa loob ng 10 segundo at hindi ko nalagutan kayo ng hininga, talo ako. Ganun lamang po yon. So sana at magparamdam kayo nga tumanggap ng hamon ko, magparamdam ka. At sana ituloy natin yung ating pinag-usapan at para magawa na ng arrangement ng aking abogado para matuloy na. Para yun naman po kasi ang gusto ko rito maipakita sa buong mundo na, well, kung papaano ako nga maglagot ng hininga sa loob ng 10 segundo. Ganun lamang yon. At ngayon, sasabihin nyo, pro-China ba ako? Kahit kailan po, wala akong tiningnan na bansa. Bagamat halos lahat ng bansa ay narating ko, dahil nga po sinasabi ko sa inyo, matagal po ako nagtrabaho sa International Airline Company, Multinational Airline Company. So kaya nga po, ibig sabihin, halos lahat ng bansa, nabibilang na lang yung hindi ko pa nararating na bansa. So imagine niyo yan. Magtanong po kayo dyan sa mga kamag-anak ninyo. Kung hindi totoo itong sinasabi ko na kapag ka ikaw ay empleyado, lalo na kung international airline, mayroon kayong interline request. Ano po ang ibig sabihin ng interline request? Halimbawa kung ikaw ay nagtatrabaho dito sa, halimbawa na lang na Saudi Airline. Okay. Pwede ka pong mag-request ng ticket, libreng ticket sa American Airline o di kaya sa kung saan man airline yan. Pwede po yon. Yun po yung tinatawag na interline request. Kaya nga po, yung may mga kamag-anak dyan, tanungin niyo po kung ito ang sinasabi ko rito kung hindi totoo. Yung mga po mga nagtatrabaho sa mga airline na mga kamag-anak, tanungin niyo po kung mali itong sinasabi ko. Yan po, at doon po sa airline ko na pinagtrabahuhan, ay mayroon po akong Mayroon po akong dalawang Amerika, dalawang Europe, at saka itong tatlong Asia, at saka dito sa domestic, mayroon po akong 5. Yan po yan. At pero doon po sa ordinaryong empleyado, hindi po nangyayari yun. Mga isa-isa lang po yan. Isa sa Amerika, Europe, kan isa lang po yan. So ako, kaya marami po yung cover sa akin dahil, sabi ko naman po sa inyo, wala po akong pinasukan trabaho na hindi ako naging manager. So lahat ng pinasukan kong trabaho, kung magsimula man ako sa mababang posisyon, sigurado po ako na 1 month or after 6 months, sigurado po ako, manager na po ako. Yan po yan. So, ibig sabihin, pinagkakatiwalaan tayo. At kung pinagkatiwalaan nga tayo ng Amerika na magpahawakin ng F-16 eh, na nag-exhibition pa nga tayo dyan sa Afghanistan eh, di ba? So, ibig sabihin, meron silang tiwala sa akin na paghawakin ng mga ganyang mga masisilang bagay na kwan. So, yan po yan, yung pinapaliwanag ko po yan. Kaya ngayon nga ang sinasabi ko na sana ay ma-reach natin yung aking target na subscriber para may panalo ang pagiging congressman or senador. At sige, i-go na po natin yan. Kakandidato na rin po ako. Pero sabi ko nga po, 1 hanggang 2 buwan lang po ako. Magre-resign na po ako. Matapos ko lang po yung mission ko. Dahil dito, wala nang kapag-pag-asa. Dito sa nakikita ko, kahit kailan, hindi na makwan yan. Hindi na mawawala yung mga bisyo nila na bilyon-bilyon ang kinukulimbat nitong mga ito. Tingnan nyo yan. Imagine niyo yung bilyon-bilyon na pinag-uusapan dito sa mga nilalaspag or kinukulimbat itong si Romualdez ito. Di po ba? Bilyon-bilyon po. So hindi na po mababago yung sistema na yan. Mababago lamang po ang magiging sistema kung nandyan ako sa Kongreso o di kaya sa Senador. Ngayon, anong sistema? Babaguhin ko yung sistema? Hindi po. Kasi hindi na po mababago yan. Wala pong mag-a-agree sa akin dyan. Wala po ko ang gagawin ko lang po dyan, tahimik lamang po ako.
Wala po akong sasabihin, tatahiin ko po yung bunganga ko. Basta ang mahalaga po riyan, makarating ako dyan sa Kongreso o di kaya sa Senado. Yun lamang po. At mayroon po akong gagawin. Hindi po ako magdidebate dyan sa kanila na ganito, palitan niya ang sistema. Hindi po, wala po yan. Walang kakampi sa akin. Maniwala kayo sa akin. So, ang gagawin ko na lang, gagawin ko na yung dapat na gawin ko rito. Ano yon? Lipulin itong mga kawatan ng mga politikong ito. Ganun lamang kasimple. Napakadali kong lipulin yung mga yan na hindi nalalaban. Oh, kaya ko lang sinasabi ito dahil hindi pa naman ako kandidato eh. So, ibig sabihin, pagka malapit na kandidato, wala na ako sasabihin sa inyo. Basta alam nyo na. Yan ang plano ko. Kaya nga, isubscribe nyo na itong VERANA Live Studio TV kung gusto ninyong mabago, kung gusto ninyong malipol itong mga kawatan na ito, ilagay ninyo ako dyan ng isang buwan lang hanggang 2 buwan lang ang palugit ko. Tatapusin ko ito sa loob lamang ng isang buwan hanggang 2 buwan. Wala na. Maniwala kasi ito at ito. Yun at yun. Wala. Imaginin nyo ngayon, nung panahon ito ni Senador Miriam Santiago, di ba in-expose niya dyan? Ang bawat senador yan, ha, maliban sa sweldo, maliban sa mga PDAF-PDAF nila yan, sa totoo lang hanggang ngayon may PDAF eh, kahit tinanggal na ni President Duterte yan, hanggang ngayon mayroong PDAF. Doon na nga lang nila, <clears throat> iniiba lang po nila yung pangalan, pero PDAF pa rin po yon. Maliban pa dyan, mayroon pa silang monthly allowance. Magkano? 1.2 million monthly. Ha? Noon pa yan. So ngayon yata 2 milyon na. Yung kanilang expenses lang nila. Halimbawa, yung may i-date itong mga animal na ito, may chuchurbahin sila, kukunin nila yung mga kusino dyan na hahatakin nila. Oh, babayaran nila yan gamit ang pera natin. Ganun lang yun. Maliban pa dyan yung kwan, project-project nila. Maliban pa dyan yung kung ano pang mga bilyon, milyones yan eh. Ha? Kagaya ng congressman dyan sa Pampanga. Ha? Sa kanya ang project. Siya na rin ang kontraktor. Siya na rin ang trabahador. Kaya tingnan mo ito, hayop na ito. Ito yung mga gustong-gusto kong lipulin. <clears throat> Hindi na ako magsasalita ha, na ito na lang, last na itong pagsasalita ako ng plano ko. So, pero ang sinasabi ko, pag hindi ko natudas yung mga yan, papakita ko sa inyo na magpapakamatay ako pagka hindi ko natudas yan, pag nilagay ninyo ako dyan. Isa lang, isang buwan lang ako. Yun lang.
Wala na, hindi na, wala nang mababago dito. Mas palala palalo ng palala ito. Sila ang nangangamal ng pera ng bayan, itong mga hayop na ito. Tingnan nyo na lang yung mga dapat sa ayuda na lang dito sa ating mga kababayang mahihirap, sa mga estudyante natin. Pero kinukupitan pa nila. Okay lang sana yung kupit na kaunti. Hindi eh. Barya na lang yung binibigay nila. Imagine mo yung sabi ko kanina, yung estudyanteng 10,000 dapat, 1,000 na lang sa kanila yung 9,000. Tingnan nyo ang kahayupan nitong mga ito. Kaya, mga kababayan, ibinibigay ko sa inyo ang pagkakataong ito. Ibigay nyo sa akin ang mandato, ibibigay ko sa inyo ang mga kaluluwa nitong mga kawatang ito. Salamat po.